Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So, bago natin umpisahan ang topic na to, gusto kong sabihin sa lahat na nagpapasalamat ako sa pag-subscribe nyo, sa pag-follow nyo, sa pagko-comment nyo. Nai-inspire nyo ako para gumawa ng maraming videos. And bilang pasasalamat, so mamimigay ako ng mga manok na magagamit nyo sa breeding. So mga proven ko na to, mga 2 times winner, 1 time winner, mga baldado na magagamit sa breeding. So abangan nyo lang ang mechanics, dahil linggo-linggo mamimigay tayo ng ganyang klaseng manok para magkaroon din kayo ng magagamit sa breeding na quality na mga broodcocks. Ano ang iba nito? Mga ginamit kong materyales mismo. So abangan nyo lang. So anyway, pag-usapan natin ngayong sa video episode na to ang pagpipili o pagse-select ng breeding materials galing sa mga inbred na mga manok. Kasi as a breeder, kung medyo matagal-tagal mo na rin na nasusubaybayan ang manok mo, so alam mo na ang karakter na hinahanap mo. Kahit pa galing yan sa mga sikat na bloodline, eventually, as you go down the line, mamimili ka rin or maghahanap ka rin ng sarili mong standard. Hindi ka lang susunod sa standard kung anong meron ng bloodline na yon. Kumbaga, parang katulad ko, halimbawa, Bruce Barnett talaga ang main bloodline ko. Although nag-import ako ng marami-rami mga breeding materials ngayon para matest ko sila at the same time, yung mga kasama natin na gusto mag-acquire, may offer ko rin sila ng materials na mga import, na mga anak ng imported na hinahanap nila at quality talaga na medyo mababa lang ang presyo kumpara sa karamihan. So, anyway, ganun ang ginagawa natin. Pero ang proven ko so far is talagang yung mga Bruce Barnett natin. Kahit anong gawin ko, talagang sila pa rin sa scoreboard ang gumuguhit, ano. So, kahit na nung nakarating tayo sa Manila Arena sa Grand Finals, sila pa rin talagang ganun ang pinapakitang palo mula elims, semis hanggang finals, ano. So, nagkataon na hindi lang talaga tayo sinwerte sa finals dahil too late na tayo magpadala ng manok, na dry out ang mga manok, hindi nag-cut. Pero kumilos pa rin kasi mga winner ang pinadala ko doon. Anyway, pag-usapan natin ngayon ang pagsiselect o pagpipili ng mga inbred na individuals. Ano? Kasi sabi ko nga, bilang breeder, importante sa atin na mamili ng mga inbred na breeding materials o mga seed fowls. Ngayon, hindi ibig sabihin inbred, hindi ibig sabihin seed fowl, lahat ng palabas mo sa isang pen, lahat ng palabas mo sa isang inahin, sa isang broodcock, seed fowl na yon, ano. So, Sabi ko nga, bilang isang breeder, kahit na originally acquired natin ang isang manok, maghahanap tayo at gagawa tayo ng sarili nating standard or linyada. So ngayon, sa mga palabas natin na puro, may magi stand out doon na talagang hahanapin natin, magugustuhan natin ang karakter. So from there, yun ang magiging base blood ng bloodline natin, at the same time, sila magiging base ng paghanap natin ng seed fowl. Sila magiging standard natin. So, sabi ko nga, hindi naman pwedeng gawing seed fowl lahat. So, unang-una, pag nag-inbred talaga tayo, marami ang risk. Marami ang risk, maraming tapon, maraming basura. Pag sinabing basura, kasi unang-una, maraming defect, inbreeding depression, maraming inbreeding defect. May lalabas, tabing yung pakpak, yung paa, ganyan, parang kimay, ganyan ang paa, tapos minsan kuba, may mga depekto na talaga sila. So, kung mag inbreed tayo, iilan lang talaga mapipili natin na specimen. Bukod sa physical defect nila, may mga lumalabas din na defect na hindi mo makikita physically unless mag-mature, mai-spar mo sila, mahawakan mo sila. Kasi minsan, nagiging sobrang high strung. Pag sabing sobrang high strung, ang iba, sobrang tapang, nagiging man fighter, stag pa lang. So, inbreeding depression na yan. Pangalawa, yung sobrang ilap. So, talagang ayaw magpalapit sa tao, sobrang ilap. Parang kakaiba siya sa magkakapatid. So, dun mo makikita na may lumalabas na ganun. So, possible na hindi rin yung pwedeng gamitin. So, ang hahanapin natin is yung close to original o close to those standard o mas magaling dun sa standard na hinahanap natin. Dun sa available na characteristic niya sa linyada niya. Halimbawa, ang Bruce Barnett, mahabang pakpak, malakas bumangga, kulang sa bilis. So ngayon, pag ako naman, nagsiselect ako ng materyales, kunyari, nag-line breed ako ng mga Bruce Barnett galing sa Amerika, pag binreed ko sila, kasi nga nakukulangan ako sa speed, magdadagdag ako ng bilis. So pag dinagdagan ko sila ng bilis, hahanapin ko ang bilis sa mga ginawa kong seed fowl na yon. Saka ako ibabalik ng ibabalik, i-inbred ng i-inbred sa original na materyales ko. Kasi tandaan nyo, pag nag-inbred kayo, bumababa ang fighting ability niya, pero tumataas ang genetic pool niya ng characteristic para sa fighting ability. So nakakalito, ano? So ibig sabihin, hindi mo siya makikita ng sobrang galing siya bilang manok. Pero ang anak niya, doon mo makikita na magagaling lumabas. Kasi nga, nakatago sa Pagkamanok niya ang galing niya. So, ganun ang mga very potent na inbred na breeding materials. Hindi siya magaling makipaglaban as a parent, but he can produce good fighting fowls because he is a good parent. He is not a good fighting stock, he is not a good fighting material, but he is a good breeding material para makapagpalabas ng magagaling na manok. So iniimbak, iniipon, nakatago lang sa loob niya ang abilidad niya yon na pag ibinreed mo, inoutbreed mo, o kinrossbreed mo, lalabas ang galing niya na yon. So, ganun ang hinahanap natin sa inbreeding. So, sabi ko nga, pag pipili tayo, ang pipiliin natin kung pwede, close, mas malapit, pinakamalapit doon sa karakter na hinahanap natin. Kasi makikita mo naman ang consistency pag nag-inbreed ka, pag lumaban na yan, makikita mo magkakapatid, consistent ang galaw. Consistent ang galaw. So pag consistent ang galaw, tatanggalin ko na yung sobrang matatapang, tatanggalin ko na yung sobrang maiilap, pipiliin ko na lang yung ilan talaga na maganda ang ugali, maganda ang disiplina, maganda ang temperament. Ngayon, pag naipon ko na yon, uobserbahan ko sila ng isang buwan. Nandun lang sila, dito lang sa may bandang harapan ng bahay ko. Araw-araw tinitingnan ko habang nagkakape ako. Tinitingnan ko isa-isa. Pag naglalakad, anong karakter niya? <clears throat> Tapos nabibitaw ko araw-araw or every other day. Titingnan ko kung anong karakter niya. Kasi may tinatawag akong category na first three sparring. So ang first three sparring, ang aasahan ko niyan sa una, tama lang ang palo, hindi gaano magaling. Pangalawa, lalabas na yung palo niya na hinahanap ko na bangga na malakas umangat. Pangatlo, talagang magpapakita na ng galing yan. Yung talagang hinahanap ko na normal or natural sa kanya. Nandun ko na makikita sa pangatlong sparring niya. So, yun. So, bukod dun, ano, bukod dun sa natanggal ko na yung mga matatapang, natanggal ko na yung mga maiilap. So, pipiliin ko na ngayon ang magandang katawan, magandang tayo, 11 ang paa. Tapos, halimbawa, may <clears throat> nagustuhan kayo, ano, katulad ng uban, may tinatawag silang genetic marker na uban. So, ibig sabihin, ang isang manok may uban, ano. So, lahat ng anak niya sa isang farm, kunyari, nagpapanalo yung bloodline na yon, tapos yung tatay na yun may uban. So, nagpapanalo, lahat ng anak ni uban nagpapanalo. Ngayon, nung binreed mo pa puro, may lumabas naman na may anak na uban. So, yung anak ni uban na may uban din, ang galing. Tapos, nung binreed mo, nagpapanalo din. So, ibig sabihin, yun ang genetic marker niya. Ibig sabihin, yun ang palatandaan niya physically na siya ang nagdadala ng genes ng kagalingan. Siya ang nagdadala ng genes ng kagalingan o ng cutting line o ng pagka-winning line. So, bonus sa isang bloodline kung makakita kayo ng mayroong genetic marker. Ano? Kaya may tinawag tayong budlat line, may tinatawag tayong kawing line, kung ano-anong line. Kasi, ibig sabihin yan, sa isang breeder, nakita nila ang Genetic marker na yon para sa isang manok. And pag binibreed nila, hinahanap na lang nila kung sinong lalabas na ganun. Kasi ibig sabihin, yung broodcock na yon, na ipapasa niya ang galing niya kasabay ng genetic markings na yon. Na uban, kawing, or budlat, ganun sila. So, ako, yun lang naman ang method ko ng pagpipili ko ng breeding materials. Ano? Kasi talagang marami na akong nagawang materials, marami na akong nagawang manok. So ngayon, nagiging stable na ang breeding ko. Ano? So, magti 3 years na yung farm ko dito sa Bicol na talagang nakikilala ko ng husto ang mga manok ko. So, so far, talagang natutuwa ako. Pero, yun nga, mahapdi din naman sa bulsa kung wala kayong ipon, kung wala kayong ibang source. Kaya kailangan talaga sa pagmamanok, importante na mabalanse natin lahat, mabalanse ang passion, mabalanse ang pamilya, ang paggastos ng pamilya, ang pampaaral, mabalanse ang pagsusugal kasi talagang walang tumatagal sa sabong ng naglalakas-lakasan. Lahat nag-umpisang malakas, natirang mahina. Kaya kumbaga tama lang, balansyado lang. So ako naman pag naglalaro ako, pumupusta ako konti lang, 11, 22 lang, ganyan lang. Pero kung tumataya din ako ng 110 pag galing na ako sa panalo. So ang pinapalaban kong pera, yung panalo ko na. Hindi na yung sarili kong puhunan. Kasi bilang isang farm owner, nagme-maintain ka ng farm, nagme-maintain ka ng maraming tao, ilang farm ang minimaintain mo, masakit ang mabawasan ka ng 110,000 pag natalo ang manok. Lalo na kung galing sa bulsa mo kasi isang linggo ng patuka yon or isang buwan ng pasahod yon. Kaya ganon yung sistema natin. So yun lang guys, I hope may natutunan kayo sa video episode natin na to. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ito ng Team Logis.